Yes, makulay na buhay mga kabelly. Nandito po tayo sa Ferdy's Buffet. Yan, dito po ito sa Bustos, Bulacan. Yan, kasama si Kabelly.
Yun, shout out po sa lahat. So, ano lang, linabas lang natin sila nanay saka yung mga bata.
Shout out po.
Ay, wala si Angela. Nasa school.
Wala.
So, naglambing. Gusto daw kumain po dito.
<laughs> Nag-dinner kami. Dito lang po ito sa ano, sa malapit po sa may Bustos Palengke. Yan. Sa loob. Ferdy's Buffet. Yan. 349 po. Unlimited lechon din pala to. Tapos unlimited dishes. Yan. Tayo sa Ferdy's. Ay, kaya na, ito na lang. <laughs> Marami.
Hindi, pwede na na.
Pwede na? 349 to. Ayun. Marami pa rin. Uy, merong ano, ginataang kuhol.
Mga Beli Pato.
Ayan, kasama namin sila nanay, tsaka si Jing, tsaka si Nadine. Wala si Angela, may pasok po. Yun. May unli lechon din po. Hello po, ate. Ayan. <laughs> Hello po. May unli lechon. Nakatago pa yung lechon. <laughs>
Pa-aircon po kasi, baka lumamig.
Opo. Yan, may unli lechon din dito. 349. Yan. Si nanay. Kumukuha na. Din ko na. Yun.
Nakakailan lechon kayo?
Sa isang araw po, dalawa.
Dalawa.
Dalawang lechon sa isang araw. So mga Beli, pasensya na po. Nauso na po yung mga lechonan na buffet ngayon.
Na unli. Yun na ngayon talaga.
Bulacan, Pampanga, Cavite, Tarlac,
Ganun na. Ano, buffet, yung buffet po na may lechon talaga.
buffet.
Yan, hindi no. Ano na yan? Ano yan, nak? Menudo.
Yeah. Kailan pa po nagsimula itong ano, Perdis, ate?
July 1 lang.
Ah, noong July lang po. July, August, almost one, magto 2 months lang siya. Yan, July 1 lang po lang nag-start. Nakatago yung lechon kasi para, baka daw po kumunat.
Kasi nito, oh.
Oo. <laughs> Kain po tayo mga Kabelly. Unli na naman. Unli lechon. Din. Favorite niya talaga yun. May kuhol kasi. Yun, si nanay oh. Lechon. Kain po tayo mga Kabelly. Meron pong ano to. Chicharong bulaklak. Tapos chicken. Barbecue menudo. Tsaka ano to? Ah, chapsuy. Yun o, unli lechon o. Yun o, kuha. Dessert. Ang dessert po dito is ice cream. Yan. <laughs> Sorbetes.
Sorbetes.
Anong flavor din?
Maraming flavor eh.
Dessert na siya oh. Uy.
Kaya lang ang tigas eh.
Ito, anong flavor? May ice cream po, sorbete. Tapos juice. Ng ice cream.
Uy, may ice cream.
May dessert niya eh.
Yan, dessert.
Sasando ka lang, mabigat. Ay, ano, matigas.
Ay, si Jane kumuha na.
Ba't may mantika?
Minudo ata yun eh.
Menudo, oh, menudo yan eh.
Hmm. Ano?
Mami, hindi niya naman ubusin sa kanya. Dito na po. Nalis niyo yung...
So yan, dessert na po tayo. Dessert na nak. Sarap na ice cream na eh. <laughs> Yan, nasarapan ka ba? Meron pa din po pala doon leche flan tsaka mga, ano yun na? Pichi-pichi, kaya lang po, ano na rin, late na po kasi kami kaya ubos na.
So yan, tapos na po kami mag-dinner. Kami po ang nagsara ng Ferdy's. <laughs> Ano masasabi mo?
Yehey!
Di.
Manyaman, Kenny.
Manyaman. Masarap yung lechon. <laughs> Si nanay nasarapan sa lechon.
John.
Alang ayaw na lang dahil ano na po, gabi na po. Ayaw maraming mag-ano. Pero masarap po yung lechon. Katabi niya po yung ano, yung Miyaras. Miyaras dito yan. Tapos Ferdy's Buffet. Sa loob po ng compound na to. Yung kabila po niyan is, ano na po, Bustos Palengke. Kaya video ko. Muna natin yung ano nila.
Dalawa doon, Anya.
Meron na.
Sa nga.
Ayan, puto bumbong.
Sa una.
Ma'am, kain po, bibingka, puto bumbong.
So ayan, nag-wait po kami. Umorder po kami ng bibingka tsaka puto bumbong. Yun, ganito na ngayon ang ano dito. Simula na ang ano, nagtitinda ng puto bumbong at bibingka dito sa may gilid ng simbahan ng Baliwag. Pala si ate.